Naman po akong nalagap na isang kasinungalingan. Nakakaloka talaga dito sa industry na to. Para umangat lang yung ibang tao is kumbaga inaapakan nila yung mga tao para umangat lang sila. So ayun, may i-share po ako sa inyo ngayon, lalo na po doon sa mga nagsisimula pa lang po at saka doon po sa mga wala pa po gaanong mga alam about po dito sa industry na to. Ayan, mag-iingat po kayo kasi marami pong mga mapagsamantala po dito sa industry na to. Aapakan po nila yung mga tao para lang na umangat lang po sila. Kasi ganun po sila kasakim sa pera, ganun sila kasakim para kumita lang sila ng malaki. Kaya pinagluloko nila yung mga tao, lalo na yung mga tao na mga wala pa talaga mga idea. Tsaka yung lalo na yung mga magsisimula pa lang na pasukin tong industry na to. Ayun, anuhin nyo po ng maigi, yung kumbaga kilatisin nyo po na maigi yung mga tao po na inyo pong makakasalamuha. Kasi yung iba po is kung ano-ano po yung mga iniimbento nila para lang umangat sila. Kumbaga kahit saan ka pumunta is marami talaga mga tao na mga mapagsamantala. So lalo na po talaga dito sa industry na to kasi kumbaga ano po kasi dito ng pera eh, kumbaga temptation ng para mag-ano ka ng para kumita ka ng pera. Kaya yung iba masyado po silang sakim sa pera, kaya wala silang pakialam kahit na meron na silang mga inaapakan ng mga tao, meron na silang mga nasasaktan na mga tao. So meron po kasi doon sa isang live, nag-ano po siya. So ayun, share ko lang po sa inyo. Kasi about po ito dito sa industry na to, dito po sa may pagbablog-vlog nga po. So syempre tayo na mga nagsisimula pa lang is sumusunod tayo doon sa mga sinasabi ng mga nakakataas or yung mga marami ng followers. Syempre sila na yung kumbaga yung maraming ideas at maraming mga alam about dito nga sa industry na to. Tapos may napanood po, hindi naman po lahat, hindi ko naman po sinasabi lahat ng mga tao na nandito is ganon. Kumbaga meron lang pong mga tao talaga na talagang mapang ano po sila sa kapwa nila. Tapos ayun, i-share ko nga po sa inyo yung about po doon sa nalaman ko. Bali marami na rin po kasi akong mga napapanood, tsaka marami na rin po akong nalalaman about sa yun nga, yung mga sinasamantalahan nila yung mga tao na wala pang alam.
Yun yung i-share ko po sa inyo is ayun yung una is yung may napanood po ako na nag-ano po siya, yung kanyang content is nagtuturo po siya, kumbaga tutorial yung kanyang content about dito sa industry na nga to. Yung sabi niya po doon is wag nyo daw po damdamin or wag nyo daw po isipin pag halimbawa na yung tao na in-engage mo is hindi nag-engage sa'yo kasi sa'yo naman daw mapupunta yung engagement. Kung halimbawa nag-engage ka dun sa tao na yun tas hindi siya nag-engage sa'yo, wag mo daw po yun pansinin kasi sa'yo naman daw po mapupunta yung engage. Kumbaga yung engagement mo yung madadagdagan. So, paano? Napakasimple po, no? Napakasimple. Paano naman madadagdagan yung iyong engagement samantalang hindi naman siya nag ano sa'yo, engage back sa'yo? Kumbaga, siya lang po yung madadagdagan yung engagement. Yung engagement niya lang po yung madadagdagan kasi kumbaga halimbawa, pinuntahan mo siya doon sa ano niya, sa bahay niya, tas nag-engage ka sa kanya. So, yung bahay niya, yung engagement niya, yun lang yung madadagdagan. Yung sa'yo, pag halimbawa hindi ka niya inano, yung pinuntahan na in-engage back, hindi yun madadagdagan yung engagement mo. So, ganun po yun, madadagdagan lang po yung iyo pong engagement pag once na may pumunta sa bahay mo tas nag-engage sa'yo, yun lang po, doon lang po madadagdagan yung engagement mo. Para po sa mga kaalaman po dyan ng mga nagsisimula pa lang, sa mga bago pa lang, at lalong-lalo na po doon sa mga nagbabalak pa lang na pumasok dito. So yun po yung ano po doon, yung pinakamalinaw po na ano, madadagdagan po yung engagement mo pag once na may mag-engage sa'yo, pag once may dumalaw sa bahay mo, pag once may nanood ng videos mo, pag once may nag-comment, pag once may nag-react sa videos mo, doon lang po yun madadagdagan yung iyong engagement mo. Pag halimbawa naman po ikaw ang pumunta sa kapwa mo nagba-vlog, so yung ano po nun, yung ano niya po yung madadagdagan, yung engagement niya po yung madadagdagan. So yun po yun, bali dalawa po kasi yung engagement po dito. Yun nga po, yung una, pag once na siya yung nag-engage sa'yo, doon lang po madadagdagan yung engagement mo. Pag once ikaw yung pumunta doon sa kanya, manunood ka ng videos niya, magre-react ka, magko-comment ka ng videos niya doon, yun yung engagement niya yung madadagdagan, hindi yung sa'yo. So napakalungkot lang pong isipin kasi napakalaki na po ng kanyang followers, tapos mali po yung kanyang ano, mali po yung kanyang strategy, mali po yung kanyang itinuturo sa mga tao. So yung mga tao naman po is yun yung ginagawa nila, wala silang kaalam-alam na pinagsasamantalahan lang, pinagsasamantalahan na pala sila.
Hindi nila alam, yun nga, nagsasamantala siya sa mga tao na para lang na umangat siya. So yun yung ano, yun talaga yung realidad dito sa ano, sa mundo. Maraming mga mapagsamantalang mga tao. So kahit saan ka naman talaga pumunta, marami naman talaga mga mapagsamantalang tao. Tapos yung sa isa naman po, yung sa live naman, may napanood din naman ako doon na ewan ko kung kagrupo siya nito ng nag ano na to, ng nag ano tawag dito, yun nga, yung nag-aano siya, nagbibig tutorial. Ewan ko kung ka-group siya nito. Kasi ano po kasi dito, may group-group po kasi dito sa ano na to. Kaya may mapapansin din po kayo dyan na may mga grupo-grupo na ano, na may mga mababasa kayo ng mga pangalan ng mga grupo-grupo, ganyan-ganyan. So ayun, may grupo-grupo din po kasi dito. Depende lang po kung sasali ka po doon sa ano po nila, sa team po nila. So ayun, may team-team po kasi yung mga iba dito. So hindi ko nga po ano yon, kumbaga ngayon lang po din ako nagkakaroon ng idea na meron pala dito yon yung team-team. Tapos ayun, yun nga po yung sa isa naman po yung live. Kumbaga nag-join po siya doon sa live. Tapos sinabi niya po na sabi daw po ng ano nila, yung pinaka-head doon sa may team nila, yung kumbaga yung pinaka ano doon, yung parang humahawak sa kanila, yung may-ari nung ano nila, yung team or group nila. Kumbaga yung inaano sa kanila, sinasabi sa kanila na umakyat daw po sila doon sa mga nagla-live, tapos mag-engage daw po sila para madagdagan yung kanilang engagement. So paano po madadagdagan yung kanilang engagement nun? Kasi sila lang yung, kumbaga pupunta ka doon sa may isang tao na nagla-live. So yung engagement po nun is doon lang po sa tao na nagla-live. Hindi po madadagdagan yung engagement niya na yon. Pwera lang po kung siya yung mag-live tapos may mga pumunta sa kanya, doon lang po madadagdagan yung engagement niya. So mali po yung tinuturo ng ano nila, ng pinaka, mali po yung tinuturo yung ano nagtuturo sa kanila, mali po yung tinuturo sa kanila. So yun po yung ano nakakalungkot na may mga ganong mga klaseng mga tao na mapagsamantala sila sa kapwa nila sa kadahilanan lang na para mabilis silang umangat, mabilis silang kumita. Kaya wala silang pakialam kahit inaano na inaabuso nila yung tao. Basta yung mindset nila is yun, yung mabilisan silang umangat, tas mabilisan silang kumita. So ano, nakakalungkot lang po yung mga ganong klaseng mga tao.
Wag po nating gayahin yung mga ganong klaseng tao kasi wala naman pong mararating yung mga ganong klaseng mga tao na maano sila sa kapwa nila, mapagsamantala sila sa kapwa nila. So hindi naman po lahat ng mga nandito sa industry na to is ganon. Mayroon lang po mga ganon talagang klaseng tao. So hindi naman din na po yun bago kasi kahit saan naman po tayo pumunta, mayroon naman po talaga tayong mga tao na makakasalamuha ng mga ganon na mga tao na mga mapagsamantala sa kapwa nila. So yung lesson po ngayon is yun po, yung mag-ingat po tayo, wag po tayo basta-basta papasok sa isang grupo na ayun nga, yung grupo na hindi naman tama yung mga tinuturo sa atin. Pag once po na ano natin na yun, nagka-idea tayo na ay mali, hindi ito tama, umalis na po tayo doon. Wag na po natin anuhin, wag na po tayong magtagal doon sa grupo na po na yon kasi wala pong mangyayari doon pag once po mag-stay lang po kayo sa mga ganong pong klaseng grupo. Kumbaga nag-ano lang po sila, nagsasamantala lang po sila sa ano nila, sa mga kapwa nila. Kasi no po, para kumita sila kaagad ng malaki. Kumbaga nasisilaw po kasi sila sa pera. Kaya siguro nila ginagawa yung mga ganong bagay na kahit alam nila na mali naman, inaano pa rin nila, kumbaga tinuturo pa rin nila kahit alam nila sa sarili nila na mali, mali yon yung tinuturo nila, yung sinasabi nila, nag-ano pa rin po sila, kumbaga sige pa rin sila para lang umangat sila. Kumbaga inaano nila yung isip ng mga tao para ano, para yun nga, umangat nga sila. Ginagamit lang nila yung mga tao. So wag po natin tularan yung mga ganong klaseng tao kasi hindi po natin alam yung ano po, yung buhay po natin dito sa mundo. Kahit po gaano po tayo ka ano, karangya yung ating buhay, kahit gaano ka ano yung ano natin, karami yung pera natin, kahit gaano karami yung ating mga ari-arian, is hindi po natin madadala yan pag once po tayo ay kinuha na or pag once po tayo ay pumanaw na dito sa mundong ibabaw. Wala po tayong madadala ni kahit ano, kahit ilang kusing or kahit ano man po na ating mga naipundar dito sa lupa. So bagkus ay magpundar po tayo ng para po doon sa itaas, hindi po yung para po dito sa may ano, dito sa may mundo. Huwag po tayong ano, magpakasilaw po sa mga kung ano man po yung meron dito sa mundo. So i-ano po natin yung ating sarili. Kumbaga ilayo po natin yung ating sarili sa mga bagay-bagay, yung mga nakakaano po sa atin, yung mga nakakatukso po sa atin.
Wag po tayong magpadala sa mga tukso dahil ano po yan sila, mga demonyo po yan sila. Kumbaga, inaano lang po nila yung isip natin. Kumbaga, ginugulo lang po nila yung isip natin para po makuha po nila tayo para doon tayo sa impyerno pulutin. So, yun lang po yung lesson po ngayon sa videos ko po na to. Wag po tayong masyadong magpakasilaw sa mga anuman po na nandito sa mundo na to kasi hindi po natin ito madadala pag once po tayo ay lumisan na. Bagkus ay yun nga po, mag-ano po tayo, magpundar po tayo ng para po doon sa langit. So hope po ay meron na naman po kayong natutunan ngayon sa aking pong videos at sa doon naman po sa mga taong mapagsamantala is ano na lang po natin sila, ipagdasal na lang po natin sila para po ano, yun nga po, sabi nga po na huwag ka maghihiganti bagkus ay gawan mo sila ng mabuti. Yung mga tao na nag-ano sa'yo, nagsasamantala sa'yo, mga tao na nananakit sa'yo, huwag mo po silang ano gantihan, bagkus ay gawan mo po sila ng mabuti. So yun po yun, yung ipagdasal mo na lang po sila. Tapos pagdasal mo po sila, tapos ayun, yung ano lang po, yung mag-ano ka lang sa sarili mo. Kumbaga mag-focus ka lang doon sa ano mo, sa gusto mo na gawin. Huwag ka lang magpapa-apekto doon sa mga ano na yon, sa mga demonyo na bumubulong-bulong sa paligid mo. So, yun lang po yung aking masashare at sana po ay meron po kayong natutunan dito sa videos ko po na to at sa mga hindi pa po naka-follow dyan, ayan, follow nyo po yung aking Facebook para po sa karagdagan mga impormasyon about po dito sa industry nga po na to at syempre about na rin po sa mga salita po ng ating Panginoong Diyos na para po sa ating buhay dito sa ating kinalalagyan dito sa mundong ibabaw. So God bless po everyone. Thank you for watching.